Welcome back sa ating channel. Isa ka ba sa sangkatutak na naiinis, nagtataka regarding dito sa N C A P, bakit pagdating sa N C A P napakaliwanag, napakalinaw ng plate number? Pero pagdating sa may mga nangyaring krimen, malabo, uh, walang, hindi gumagana ang C C T V, hindi kayo nabigyan ng C C T V video, tapos uh, malabo yung kuha. So, for today's video, yan, pag, yan ang pag-uusapan natin. Ako nga pala ay uh, isang C C T V installer, security guard, C C T V operator. So, simulan natin sa kuha ng malabo na C C T V at bakit pahirapan makakuha ng C C T V video. Una, hindi lahat ng krimen ay nangyayari sa lugar na may nakatutok na C C T V. Kaya kapag ang event ay nangyari na medyo malayo sa kuha ng C C T V, pinipilit na i-zoom in ang kuha para lang ma-view sa kung paano nangyari ang isang event o ang isang krimen. Kaya ang nangyayari, pag sinom yung, uh, yung nakafix na camera, nagiging pixelated ang view. Lalo na kung ang video ay, lalo na kung ang video nyo na kuha ay galing sa cellphone lang, hindi yung mismo galing recorder dinownload. Okay? Pangalawa, mostly ng mga C C T V camera sa mga bahay at private establishments and even some government agency ay nasa two hanggang five megapixel lang ang uh, ginagamit nila na resolution ng camera. Mostly fixed lens pa. Mas preferred nila ang ganito kaysa sa mga P T Z kasi mas, uh, pag mas low quality yung camera, mas mababa ang presyo, mas mababa ang quality. Eh kung pambahay mo lang naman, pang, parang to provide lang para doon sa, sa uh, requirement ng munisipyo, so bakit ka gagasto ng napakamahal? Kaya, uh, kumbaga, kung ano lang yung pupwede. May iba naman na nag-i-invest ng mas malaki, lalo na kung uh, ang, ang ano nila, ang establishments nila ay kinakailangan talaga ng mas malinaw pa na camera. Pangalawa, pahirapan makakuha ng C C T V file or C C T V video. Hindi lahat ng establishment na mayroong C C T V ay mayroong C C T V operator. May mga C C T V establishment na walang C C T V operator. Minsan, hindi nila alam paano i-operate ang C C T V. Hindi nila alam paano mag-backup. Hindi nila paano mag-review ng C C T V file. Limited din ang kanilang authority dahil sa data privacy. Hindi sila basta-basta po pwede magbigay ng file. Hindi porket may pumunta dyan sa inyo na police pahingi ng file, magbibigay ka agad. So hindi yun, hindi ganon ang nangyayari sa ibang establishment dahil sa Data Privacy Act. Kahit may C C T V operator ang establishment at kahit police pa ang humingi ng video, maaari pa din na hindi sila mabigyan ng C C T V file. Lalo na kung di sila susunod sa sinasabi ng Data Privacy Act. So doon kasi sa sinasabi ng Data Privacy Act, ikaw na nagre-request, kailangan mong humingi ng request, at saka yung uh, ikaw na nagre-request, kailangan mong sumulat, at yung sulat mo kailangan pang aproban. So discretion ng may-ari, maging bahay man yan or private establishment, discretion nila yon kung aproban yung request mo. Sila ang masusunod, hindi ikaw. Pero kung ipagpipilitan mo, maaari kang kumuha ng court order at para pilitin sila na magbigay ng uh, C C T V file.
So, yun nga, dahil nag-iingat nga ang management ng mga establishment na sila, sila din ang makasuhan ng data privacy. Kaya humihingi sila ng proper request mula sa police or investigator. At kinakailangan nakalagay doon yung request on a specific event at yung mga detalye. Pero bago tayo magpatuloy, alam ko napapatanong ka regarding sa data privacy. Eh bakit dito sa N C A P? May data privacy ba tayo na nakukuhaan ng C C T V? Paano ang data natin na, na nakukuha na ng C C T V? So ang kasagutan niyan ay malalaman kapag tinapos mo ang video na to. Yung pag tinikap na natin yung topic regarding sa N C A P. So gawa naman, nandito naman tayo sa pang-apat. Walang maibigay na video dahil sira at di gumagana ang C C T V nung time na nagkaroon ng event. Mostly kasi ng mga C C T V ng mga residential at private establishments ay walang sariling maintenance ng C C T V. Every time na masisira, naghahagilap sila ng pinakamura na gumagawa, kaya napapamura din sila sa quality ng gawa. Minsan sinasadyang di gawin ng maayos para mabilis masira, may babalikan na naman yung gumagawa. Minsan naman, walang bud-, wala talagang budget, kaya hindi na ipinapagawa. At ngayon naman, pag-usapan naman natin kung bakit napaka-unfair ng C C T V ng N C A P. Una, ang plate number ay ginamitan ng special na pintura para ito ay maging reflective at maging visible ito lalo kapag gabi. Kaya nga ang ginagawa ng iba, nilalagyan nila ng face mask dahil tiyak matatakpan at di talaga makikita ng C C T V camera. Pero malaki ang multa kapag nahuli ka sadyang, yung ginawa mo talaga siya ng sadyang ganyan. Ng iba, gumagamit sila ng ganitong klaseng plate number holder. Maaari matupi, so pwede mo siya itupi, tapos kung dadaan ka doon sa may N C A P, maaari mo siya itupi. Tapos kung sa tingin mo wala ka na doon sa area na may N C A P, ibalik mo para hindi ka naman mahuli. So andyan yung link sa kung saan mo ito mabibili. Alam na des, yan yung gamitin mo sa plaka mo kung gusto mo makaiwas sa N C A P. Pero, uh, sinasabi ko sa'yo, pinapaalala ko sa'yo, kapag ka nahuli ka na ganito yung ginagawa mo tapos L T O or H P G ang makahuli sa'yo, malaki ang multa nito. Hindi ko lang alam kung pasok ka sa impound. Pero siguradong lusot ka dito sa N C A P kapag ka ganito yung gamit mo. Okay? Tapos sunod naman, ang M M D A, ang M M D A at iba pa na may plano na magpatupad ng N C A P ay may sariling C C T V operator na nakabantay sa monitor. So twenty-four seven sila naka-, nakatutok doon. Kaya mabilis nila makuha ang C C T V file, mabilis nila ma-backup if in case may nakita silang violator, mabilis nila ma-backup yon. Ah, ito, ano to, i-backup natin. Tapos, ikukunin yung information mo para mabigyan ka ng notice of violation. Tapos pangatlo, gumagamit sila ng mga sophisticated na equipment. Kagaya ng P T Z, yung mga bilog na camera sa, ah, kalsada, yan yung P T Z. Ibig sabihin, panning, tilting, at saka zoom. Na capable umikot ng three hundred sixty degree. At kaya mag-zoom in mula five hundred meters or mas malayo pa, lalo kung walang nakaharang na view. So, uh, kaya, kaya kanyang tutukan ng mas malayo pa kahit napakalayo mo na doon sa camera.
Isa pang gamit nila ay yung A P N R o Automatic Plate Number Recognition. Once na nakuhaan ka ng ganyang camera, wala ka pa violation, nire-register, naka-registered ka na sa kanya. Okay? Binabasa ka na niya mula sa plate number mo, conduction sticker, M B file number, color ng sasakyan. Binabasa niya na. Yung iba nga, nalalaman pa kung anong brand ng sasakyan yung ano. Tapos, yan ang purpose ng uh, A P N R. Tapos, gumagamit din sila ng A I technology. Isa na dyan ay yung tripwire. Halimbawa sa motorcycle lane, di ba sa motorcycle lane, dalawa yan. Maaari silang gumuhit ng, uh, mag-simulate sila ng isang guhit doon, doon babaybayin nila yung guhit ng motorcycle lane na if in case may lalagpas dyan, automatic na mag-trigger or magdi-display ka doon sa monitor na ikaw ay isang violator. So, discretion na ni operator yon, discretion na ni operator yon kung ikaw ay bibigyan niya ng violation or Merry Christmas na lang, pamasko na lang yan sa'yo kasi hindi ka naman gaanong nagtagal na lumabas sa motorcycle lane. Pero kung, uh, kung ikaw talaga ay pasaway, maaaring, maaari kang isave sa database ni operator, maaari kang isave ni operator doon sa database na if in case, every time na madedetect yung plaka mo, wala ka pang ginagawang violation, nag-buzzer uh, na or kung isaset niya ng buzzer, nag-pop uh, up na doon sa monitor ng C C T V na ikaw ay dumaan, ikaw ay papadaan papunta doon sa area na mayroong N C A P, uh, wala ka pang ginagawa, nag-ano na doon, nagpa-pop up na. So, kung medyo hindi na maganda yung record mo doon sa operator, maaari ka nang isave niya ng isave, tapos pasahan ka ng pasahan ng violation, andyan yung video ng violation mo, yung mga dates, yung mga times. Kaya magugulat ka na lang pagdating ng registration mo. Yung, uh, yung amount na babayaran mo, mas mahal pa kaysa sa motor mo. Okay. Tapos ano pa ba? Isa pang function na ginagamit ng N C A P, yun nga yung sinasabi ko na uh, vehicle registration, yung recognition ng vehicle na ilalagay ka dun sa ano. At isa pa na function ng uh, A I, uh, N C A P, gamit ang A I, is yung integration ng mga C C T V. Kaya minsan makikita nyo, may sa isang daanan, mayroong isang poste na sangkatutak yung camera na nakakabit. Pare-parehas lang naman, magtataka ka, pare-parehas lang naman ang tinututukan nila na view. Pare-parehas, akala mo, sasabihin mo, so overkill kasi masyadong, masyadong marami yung camera. May function kasi na maaaring automatic na sundang umikot ang, at mag-zoom ang P T Z camera kung sakali na ipag-uutos ng naka-install na fixed lens. So, di ba makikita mo dun, uh, minsan sa isang poste, ang nakalagay na camera dun, marami, mga sabihin natin lima hanggang sampu. So, may function kasi ang A I na if in case ma- ma-detect ka ng isang camera doon na through A I, madetect ka doon at kinakailangan niya ng tulong ng P T Z, yung sinasabi ko na panning, tilting at saka zoom. Since capable siya na mag-zoom, automatic kanyang susundan sa kung saan ka pumunta or uh, kung plate number sa sasakyan man yan, automatic kanyang susundan. Tapos, mula, kung mula dito, uh, kung mula dito sa area na to, nakalink pa siya sa iba pang P T Z, sa iba pang area, maaari kang ipasa doon nang hindi na, wala nang ginagawa sa C C T V operator. Puro A I, uh, puro artificial intelligence na yung gumagawa. So, halimbawa, uh, uh, galing ka ng Quezon Avenue, Espanya, papaliko ka papuntang Lacson. So, sa ganyang ano, parang linkage ng uh, camera, ganun ang mangyayari. So, maaari kanyang masundan. Di ba napakaganda kung may integrate yan tapos magagamit ng ano, magagamit ng pagdating sa pag-iimbestiga or mabilis na police response. Di ba napakaganda? Kaya lang, ang nangyayari kasi, pagdating dito sa, pagdating dito sa mga private na establishment, nagiging tali ang kanilang kamay uh, dahil nga sa data privacy. Hindi sila po pwedeng basta-basta na magbigay ng detalye nang walang proper request. O sasabihin na, pahingi ako ng C C T V video ng ganitong pangyayari. Sasabihin ko naman ako bilang may-ari ng establishment, gumawa ka muna ng request kasi maaaring ako yung balikan. Di, paano kung yan ay kaso ng carnapping? Paano ang kaso ng carnapping? Dahil sa data privacy, ang tagal natin makapagpa-process, makahingi ng video file, ang kinarnap na sasakyan nasa malayo na. Pero kung hindi dahil sana dyan, kung mayroong ma- tapos mayroong maayos na coordination sa P N P, tapos sa M M D A, sa N C A P, or kahit sabihin na sa N C A P man lang, na itatawag na lang na, na uh, patrace naman, dumaan na ba? Dumaan na ba dito sa A. Rodriguez ang ganitong plate number, ganitong klase ng sasakyan? Kasi kung, kung doon sa, uh, hindi naman kasi, hindi naman kasi yung buong kakalsadahan ng Pilipinas ay may naka-install na A P N R or Automatic Plate Number Recognition na camera. Hindi naman kasi lahat na ganyan may nakalagay. So, ang mangyayari, halimbawa, ang halimbawa, ang krimen ay nangyari sa Welcome Rotonda. So, halimbawa lang ha, nangyari sa Welcome Rotonda, masusundan mo ba kung saan pupunta ang sasakyan? Kung, kung pagdating mo dyan sa isang establishment dyan, magtatanong ka, hingi ka ng video file, sasabihin na, ah, kailangan pa natin magpa-approve ng request mo. E paano kung walang opisina, walang opisina, holiday? Gaano katagal bago ma-approvean yung request mo? Yan ang problema sa data privacy. Kaya alanganin magbigay yung ibang uh, video file. At sa katanungan naman pagdating sa data privacy, data privacy sa N C A P. So, regarding sa data privacy sa N C A P, kung ikaw na mayroon kang traffic violation, ang violation mo ay sa'yo naman isi-send. Kung tinatanong mo regarding sa data privacy mo, sa'yo isi-send, hindi naman nila ipagwawagwagan sa media. Kung pinapasa man nila sa media, nakatakip yung plaka, naka-blurred. So, kita mo yung mga kamote, yung mga violators na tumatakbo, nakatakip pa rin yung plaka nila. Kasi, dahil nga sa privacy, kahit violator ka, dahil nga sa data privacy mo. So, sa'yo yan isi-send. Hindi naman yan ipagwawagwagan doon sa media, kaya hindi mo masasabi yung data privacy mo ay, uh, ay inaabuso or nilalabag ng N C A P. So, ayan, hanggang doon lang. Sana naliwanagan kayo.
sa kung bakit ganon ang status ng camera pagdating sa N C A P at sa camera pagdating ng may event ng krimen. Bakit mas malabo at hindi tayo nakakakuha ng mabilis na response, mabilis na video, malinaw na video kaysa dito sa N C A P. Ang N C A P kasi is talagang nakadesign, uh, para pagka, hindi naman, pagkakitaan ba? Bahala kayo, pero parang nakadesign ng ganyan. Kaya kailangan mamuhunan sila ng maayos, eh kasi kikita naman. Eh kung ako establishment, kailangan ko lang mag, uh, ako establishment, kailangan ko lang mag, uh, sumunod doon sa requirement na kailangan ng bawat establishment, ang bawat company ay mayroong C C T V, eh, just to provide, okay na sa akin ang two megapixel, ang five megapixel na fixed lens. Okay? So, ayan, hanggang dun lang. Kung may katanungan kayo, ma- regarding lang sa C C T V ha, hindi regarding sa N C A P. Kung may katanungan kayo, maaari kayong magtanong, huwag lang mathematics.